Mga uri ng panganib sa pag-i-invest. Kapag narinig mo ang salitang investment, ang naiisip agad ay paglago ng pera. Pero alam mo ba na may mga panganib din itong dala na maaaring magpahina o tuluyang magpabagsak ng iyong pinaghirapan? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga karaniwang panganib ng pag-i-invest at paano mo sila maiiwasan. Una, market risk o pagbabago ng merkado. Natural na pabago-bago ang presyo ng stocks, bonds at iba pang investment. Halimbawa, kung bumili ka ng stocks ngayon at mataas ang presyo, hindi ibig sabihin bukas ay pareho pa rin ito. Pwede itong biglang bumagsak dahil sa balita, ekonomiya o global events. Maraming investors ang natatalo dito dahil hindi nila kayang tiisin ang pagbaba at agad silang nagbebenta kahit lugi. Kaya napakahalaga ng long-term mindset. Ang merkado ay laging aakyat at bababa. Pero kung matibay ang diskarte mo, may pagkakataon ka pa ring kumita. Ikalawa, inflation risk. Ang inflation ay tahimik na kalaban ng ating pera. Kahit may investment ka, kung mas mababa ang tubo kaysa inflation, lugi ka pa rin. Halimbawa, may isang daang libong piso ka na naka-time deposit at kumikita ng two percent kada taon, ibig sabihin, may dagdag kang two thousand pesos. Pero kung ang inflation ay nasa five percent, halos five thousand pesos ang nabawas sa tunay na halaga ng pera mo. Kaya sa madaling salita, lumalaki nga ang pera mo sa papel, pero lumiliit naman ang kapangyarihan nitong bumili. Ito ang dahilan kung bakit mahalagang piliin ang investment na kayang lumampas sa inflation rate. Ikatlo, liquidity risk. Hindi lahat ng investment ay madaling i-convert sa cash. Halimbawa, kung ang pera mo ay nakalagay sa lupa o bahay, hindi mo ito agad maibebenta kapag may emergency. Minsan, aabutin pa ng ilang buwan o taon bago ma-dispose ang ari-arian. Kaya kung lahat ng pera mo ay nakatali sa ganitong investment, posibleng mahirapan ka kapag biglang may gastusin.
Ang payo ng mga eksperto, huwag ilagay lahat ng pera sa illiquid investment. Dapat may nakalaan kang emergency fund na madaling ma-access. Ikaapat, credit risk o panganib na hindi magbayad ang nangutang. Kung nag-invest ka sa bonds o nagpautang sa isang kumpanya, laging may posibilidad na hindi sila makabayad. May mga kumpanya o tao na biglang nalulugi o nagkakaproblema sa cash flow. Halimbawa, kung bumili ka ng corporate bond tapos nagsara ang kumpanya dahil sa krisis, baka hindi mo na mabawi ang pera mo. Kaya laging mahalaga na suriin ang kredibilidad ng tao o kumpanyang uutangan bago ka maglagak ng pera. Ikalima, emotional risk. Ito ang madalas na hindi napapansin ng karamihan. Maraming nalulugi hindi dahil mali ang investment, kundi dahil nadadala sila ng emosyon. Kapag bumagsak ang merkado, natatakot sila at nagbebenta agad kahit palugi. Kapag naman umaakyat, nadadala ng excitement at bigla na lang bumibili kahit mataas ang presyo. Ang tawag dito ay buying high, selling low, na kabaligtaran ng tamang diskarte. Kaya sa pag-iinvest, disiplina at kontrol ng emosyon ang pinakamahalagang kasangkapan. At huli, panganib ng scam o panloloko. Ito ang pinakadelikado at madalas na nararanasan ng maraming Pilipino. Dahil sa pangakong doble ang pera mo sa loob ng tatlong buwan o siguradong kikita ng walang risk. Marami ang naloloko at nauubos ang ipon. Tandaan, kung masyadong maganda para maging totoo, malamang ay hindi totoo. Lagi muna mag-research, tingnan kung lehitimo ang kumpanya. Iwasan ang mga scheme na parang milagro ang pangako. Sa kabuuan, ang pag-invest ay may kasamang panganib. Market risk, inflation risk, liquidity risk, credit risk, emotional risk, at panganib ng scam. Pero tandaan, hindi ibig sabihin ay iiwasan na natin ang investment. Sa halip, kailangan natin ng tamang kaalaman, tamang mindset, at maingat na plano. Kapag matalino at disiplinado ang approach, mas mapapaliit natin ang risk at mas mapapalapit tayo sa financial freedom. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa mas marami pang kaalaman tungkol sa investment at financial literacy.